Alam mo ba, maraming Pilipino ang nahihirapan sa pera at kadalasan, hindi ito dahil maliit ang kita nila. Minsan, simpleng mali sa pera lang ang dahilan. Sa video na to, tatalakayin natin ang sampung bagay na dapat mong iwasan para hindi ka maghirap at paano mo maiiwasan ang mga financial trap na ito. Kahit ordinaryong kita lang ang meron ka, may paraan para lumago ang pera mo at hindi ka malagay sa sitwasyon na stress ka sa utang o walang ipon. Kung gusto mong maabot ang financial freedom at mas stress-free na buhay, manatili ka sa video hanggang dulo. Baka mamaya, may ma-realize ka na kahit simpleng pagbabago sa ugali mo, malaking epekto sa future mo. Unang-una sa listahan, bisyo at labis na luho. Madalas, kahit may magandang kita, nauubos agad ang pera sa sugal, alak o luho. Isipin mo kung kumikita ka ng twenty thousand kada buwan, pero kalahati napupunta sa sugal o sa malamig na alak sa weekends. Tapos may gadgets o luho na binili mo dahil sa social media. Pagkatapos ng buwan, wala nang naiwan sa ipon o investment. Ang problema dito, hindi lang pera ang nasasayang, oras at energy mo rin. Lahat ng effort na pinaghirapan mo sa trabaho ay nauubos sa temporary pleasure. Tip: kontrolin ang bisyo at bawasan ang unnecessary luxury spending. Hindi mo kailangan maging kuripot, pero dapat intentional ang bawat gastusin mo. Isang simpleng rule, bago gumastos, tanungin ang sarili. Worth it ba ito para sa long-term goals ko? Kwento ni Juan, isang call center agent, kumikita ng twenty-five thousand per month. Pero tuwing weekend, nag-go-overtime siya sa sugalan at inuman. Pagkatapos ng isang buwan, wala na siyang ipon at nag-loan pa siya sa kaibigan. Kung nagkaroon lang siya ng kontrol sa luho at bisyo, pwede sana may naipon siya kahit five thousand sa simula ng bawat buwan. Pangalawa, walang budget o plano sa pera. Maraming Pilipino ang hindi alam kung saan napupunta ang pera nila. Kaya kahit malaki ang kita, ubos agad. Halimbawa, kumikita ka ng thirty thousand, walang plano, ten thousand napupunta sa grocery, five thousand sa kuryente, fifteen thousand sa luho. Sa huli, wala kang naiipon at hindi ka handa sa emergency. Ang solusyon, gumawa ng simpleng budget. Hatiin ang sahod sa gastos, ipon, investment. Kahit maliit ang ipon, sa paglipas ng panahon, lalaki ito.
Tip: gumamit ng notebook o app para matrack ang bawat gastusin. Maglaan ng specific amount sa food, bills, transport, savings at investment. Sa ganitong paraan, mas madali mong makokontrol ang gastos at makikita mo kung saan ka pwedeng mag-cut back. Kwento ni Maria, isang teacher sa probinsya. Dati walang budget at palaging nauubos ang pera sa snacks at online shopping. Nang gumawa siya ng budget, sa loob ng anim na buwan, nakapag-ipon siya ng ten thousand at nakabili ng first investment sa mutual fund. Maliit lang, pero malaking pagbabago sa mindset niya. Pangatlo, pangungutang sa mali o di kailangan. Utang sa credit card, payday loans, o loans para sa gadget at luho ay mabilis kumain ng pera mo. Maraming tao ang naiipit sa utang kasi gusto lang sumabay sa uso o makabili ng bagay na hindi kailangan. Dito, nagkakaroon ng cycle. Utang, interes, mas maraming utang, at sa dulo, stress. Tip: gumamit lang ng utang sa emergency o investment na may long-term benefit. Kung walang emergency, huwag mangutang para lang sa luho. Bago mag-loan, tanungin mo sarili mo, kailangan ko ba talaga to? O kaya ko bang ipunin ng pera para dito sa halip na umutang? Kwento ni Carlo, isang office worker. Bumili ng bagong smartphone sa installment plan kahit may lumang phone pa. Pagkatapos ng anim na buwan, na-stress siya sa interest at late fees. Kung nag-ipon lang siya ng kaunti sa loob ng ilang buwan, makakabili rin siya ng phone pero walang stress sa utang. Pang-apat, bumili ng bagay na hindi kailangan. Isa ito sa pinakakaraniwang dahilan kung bakit nauubos ang pera ng marami. Halimbawa, may sale sa online shop. Nakita mo yung trending na gadget o damit tapos binili mo agad. Sa umpisa, parang reward sa sarili. Pero sa katapusan, napagtanto mo, wala kang natirang ipon at baka utang pa sa credit card. Tip, bago bumili, tanungin mo ang sarili, kailangan ko ba talaga ito? Pwede mo rin gamitin ang twenty-four hour rule. Hintayin mo isang araw bago bilhin para makita mo kung talagang kailangan o impulse lang. Kwento ni Ana, isang nurse sa Manila, nabighani sa sale ng latest smartphone. Ginastos niya ang buong overtime pay sa gadget. Pagkatapos, wala na siyang naiwan sa ipon para sa bills at emergency. Kung naghintay lang siya at sinave ang pera, makakabili rin siya ng phone at may ipon pa para sa ibang priority.
Panglima, walang emergency fund. Kahit may maayos na sahod, may mga hindi inaasahang gastos, sakit, repair sa bahay, o natural calamity. Kapag wala kang ipon, napipilitan kang umutang o magbenta ng gamit. Resulta, stress, dagdag gasto sa interest, at pag-urong ng financial progress. Tip: mag-ipon ng three to six months worth ng basic expenses. Pwede itong gradual, kahit five hundred to one thousand kada buwan. Importante, maabot mo agad ang goal kahit sa maliit na paraan. Kwento ni Lester, isang delivery rider. Wala siyang emergency fund. Isang araw, nasira ang motor niya at hindi niya kayang ipa-repair agad. Napilitan siyang umutang sa high interest loan. Kung may ipon lang siya, hindi na sana siya umutang at hindi maapektuhan ang ibang gastusin. Pang-anim, hindi nag-i-invest. Ang pera sa savings account lang ay unti-unting nawawala sa purchasing power dahil sa inflation. Investment doesn't have to be complicated. Pwede sa mutual funds, U I T F, o kahit maliit na stocks. Ang importante, grow your money. Hindi lang ipunin. Kahit one thousand sa simula, sa paglipas ng taon, pwedeng lumaki dahil sa compounding interest. Kwento ni Mark, isang teacher. Nag-save ng two thousand buwan-buwan sa isang mutual fund. Pagkalipas ng limang taon, lumaki ito ng halos one hundred fifty thousand. Kung nasa savings account lang, kalahati lang ang value. Maliit na investment sa simula, malaking pagbabago sa long term. Pangpito, hindi nag-aaral tungkol sa pera. Financial literacy is the key sa yaman. Maraming Pilipino natututo lang kapag may problema na. Tip: magbasa ng libro, manood ng videos o makinig sa podcast tungkol sa investments, pag-iipon, at entrepreneurship. Knowledge is power. Kwento ni Carla, isang office assistant. Dati walang kaalaman sa investment. Pagkatapos manood ng online finance videos, natutunan niya kung paano mag-invest sa stocks at mutual funds. Ngayon, may passive income siya na unti-unting lumalaki at mas confident siya sa pag-manage ng pera. Pangwalo, mabilis maengganyo sa luho ng iba.
Social media at peer pressure ang dahilan kung bakit madali tayong gumastos. Tip: focus sa goals mo, hindi sa social comparison. Hindi mo kailangan sumabay sa uso. Kung may financial plan ka at budget, mas maayos ang buhay mo sa long term. Kwento ni Jomar, isang call center agent, palaging naiinggit sa gadgets at lifestyles ng friends niya sa Facebook. Bumabagsak ang ipon niya dahil sinusunod niya ang luho ng iba. Nang nag-shift siya ng focus sa sariling goals, nakapag-ipon siya at nakabili ng first investment property. Walang disiplina sa sarili. Kahit malaki ang kita, kung hindi kayang kontrolin ang gastos, hindi lalayo sa hirap. Mag-practice ng self-control. Prioritize ang needs. Ipunin ang pera. At huwag padalos-dalos sa luho. Disiplina ang susi para sa sustainable wealth. Kwento ni Rhea, isang freelance designer. Mahilig gumastos sa kape at snacks araw-araw. Nang gumawa siya ng strict budget at sinimulan ng savings plan, nakakita siya ng malaking pagbabago sa financial security niya sa loob ng isang taon. Panghuli, pagpapabaya sa kalusugan. Medical expenses ay malaking dahilan kung bakit nauubos ang pera. Kung may sakit ka o pag hindi healthy ang lifestyle mo, mas malaki ang gastos, bawas ipon at investment. Tip: alagaan ang katawan, healthy lifestyle, regular check-up at tamang pagkain. Mas kaunting medical bills, mas maraming pera sa future mo. Yan ang sampung bagay na dapat mong iwasan para hindi ka maghirap. Tandaan, hindi kailangan maging sobrang kuripot o super rich agad. Ang mahalaga ay discipline, planning, at tamang kaalaman sa pera. Kung natulungan kita sa video na to, i-like at i-share para matulungan mo rin ang iba. At huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas maraming tips sa financial freedom.